Magandang araw po mga kapistolero. Marahil ay nabasa na po ninyo yung isang article na lumabas sa A B S C B N. At ginawan ko na rin ng post ito sa aking Facebook page, yung title, May Nagtirik ng Itim na Kandila. Actually, hindi ko na nga sana sasagutin ito at gagawa ng content eh. Pero baka may makabasa po nito at ma-misinform at agad-agad pong maniwala. So sa video na ito, sasagutin po natin yung kanilang punto in a civilized manner. Ano po ba itong article na ito na nilabas ng A B S C B N? Ito ay isang article na may isang grupo na ang pangalan ay Climate Conflict Action Asia na humihikayat kay President Ferdinand Bongbong Marcos Junior na i-veto yung proposed amendments na pinasa kamakailan sa ano, House of Representatives. Yung amendment natin sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Yun ang gusto nilang ipa-veto. So meron ng meron silang mga dahilan ano na iniisa-isa nila at yun ang sasagutin natin. Pero alamin muna natin kung ano yung C C A A. Ito palang C C A A o Climate Conflict Action Asia ay isang non-government organization na nagmo-monitor ng mga conflicts doon sa Bangsamoro region. At pinupunto nila na napakarami daw mga, ah, election-related violence na nangyayari sa Bangsamoro region. At meron pa silang ipinupunto dito sa naka-, nakaraang national election. Ano? Ang sabi nila, according to the P-, Philippine National Police or P N P, a total of three thousand six hundred sixteen arrests were made during the six months nationwide election gun ban from January twelve to June eleven. So ang sabi nila, ah, sa mga naaresto daw, three thousand six hundred sixteen daw ang naaresto. Pero ang, ang hindi nila pinunto rito, yung statistics, hindi nila sinabi kung alin dun ang registered or legally owned firearms at yung mga loose firearm. Ang ginawa nila, na-generalize na lahat. E punta ka lang sa Bangsamoro, di ba? Alam naman natin dun na mas marami po ang loose firearm kaysa sa mga registered firearm. Tapos, ang sabi pa nila, C C A A's data showed that seven hundred fifty-nine election-related violence were committed in the Bangsamoro region from October twenty twenty-four to the days after the May twenty twenty-five midterm election. May twenty twenty-five alone recorded one hundred seventy-one violent incidents. Ayan na naman, ang statistics na naman nila ay galing na naman sa Bangsamoro. At dito sa statistics na ipinakita nila na galing sa Bangsamoro region, hindi nila sinabi kung alin yung involved na loose firearm at sa registered firearm. Ang nangyari, na generalize lang. At ito pang isang mabigat. Ito yung comment nila, no? Currently, the proposed bill contains amendments that are steps backward for peace, public safety, and democratic stability, the group asserted. Mga kapistolero, maniniwala ba tayo sa statement nilang ito na yung amendment ay step backward daw sa kapayapaan, sa public safety at democratic stability? Tayong mga legal firearm owners, no, ah, alam naman natin na ang dala natin ay legal firearms. Gagamitin ba natin ito sa mga kasamaan at sa krimen? Hindi, sigurado yan, hindi, di ba? Kaya itong mga sinasabi ng C C A A, um, I hate to disagree. Hindi talaga ako nag-a-agree dito. At may mga ibang nagko-comment dito na nabasa ko rin sa Facebook page, ano. Basahin din natin ang ilan sa mga comments nila. Ang sabi nga ni Doc Lawrence, ano, they did not distinguish loose firearms from registered and legally issued firearms. Ito, Doc Lawrence, tama po itong pinunto po ninyo kasi yung mga statistics nila ay based in the Bangsamoro region, which is alam nyo naman doon. Ang sabi naman ni Dennis R. Bascon, in my humble opinion, our le- legislators have checked every aspect before approving this. Besides, consultations were made. Agree ako doon. Siyempre, bago nila ilabas yung batas, ano, pinag-isipan na ng mga lawmakers yan. At uh, bago nila inaprubahan yan, talagang pinag-aralan na nila. Ang sabi naman ni Leonard Melendres Villena, it could pose serious threats to public safety and peace? No basis. Hahaka-haka nyo lang yan. Hmm, siguro naman talaga, haka-haka lang talaga nila yan. Agree ako dito. Sabi naman ni Mister Nathan L. Tarnate, anong pakialam ng Climate Control Group sa National and Personal Defense ng Pilipinas?
Ang sabi naman ni Doc Harley Tan, "The amendments are being done to encourage registration of firearms. Hence, decrease loose firearms, but C C A A missed the point and Bangsamoro will never be regulated their way." Ang sabi naman ni Aaron Teves, "Serious threats? Eh tungkol sa legal gun owners yung batas. Ha ha ha." May punto naman si Sir Aaron. At yan po mga kapistolero ang maikling reaction video natin dito sa article na nilabas ng A B S C B N patungkol dun sa gusto ng C C A A na i-veto ng ating presidente ang ating uh, R A one oh five nine one amendments. Kayo mga kapistolero, ano sa tingin po ninyo at ano ang magiging komento po ninyo? Ah, mag-comment po kayo down below at uh, tingnan natin kung ano naman yung mga nasa saloobin ninyo. Hanggang sa muli mga kapistolero, at pag may mga ganitong video na di natin pwedeng palagpasin, kailangan mag-react tayo, uh, magre-react talaga tayo. Salamat sa panonood. Mag-ingat po tayo palagi. Bye!